Yun guys, dini tayo sa dulo ng mahugan eh. Ay, tingnan mo, ayun, kanyang ina. Kanyang ina. Abutan mo nga ako din ng timba. At baka ari mapulot aring ano, aring kwan, bahay ng lukot. Sa tali, hihilahin kita. <laughs> Magdala ka din ng timba. At titingnan natin kung pulot na rin. Sabi nila masarap daw. Ay, are eh. Ay, kita ka ninyo. Laki ng bahay. Titingnan natin kung ano. Kung nasaan banda pulot. Oh, banda din eh. Oh, parang aspalto eh. Oh, wala namang pulot. Are din sa babang are. Oh, malambot eh. Oh, malagkit. Malagkit ang bahay niya pero parang walang laman ng loob eh. At tingnan yung malambot. Laki. Ang dami na tao. Yun. Ayun oh, dami na tao. Ari daw eh, ano, di naman masyadong nangangagat. Nasuot sa buhok.
Huh?
Ewan kung bakit ari nasuot sa buhok. Lagi ang target daw na rin ulo eh. Magsusuotan sa buhok. Hindi suklay eh. Ari matagal na siguro din eh. Ay. Malambot eh ang loob. Baka pag binutas ko yung maglabasan ng tao. Oh. Lagkit. May dala akong ano. Oh. Ready, may dala kutsara. <laughs> Titingnan natin kung anong lasa ng pulot. Ating kukunin din eh. Bubutasin. Ari ang ating gagamitin. Titingnan natin kung ano ba ang lasa ng pulot nito. Oh. Nako, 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 nako. Ang dami na tao. Saus, saus. Ya. Nako, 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 nako. Saus, puro tao nalabas. Ah. Yun, wala namang pulot eh. Oh. Oh, oh, nako, nako, nako. Wah! Nagsuot na sa aking ulo.